Okay, magandang magandang umaga sa atin lahat. For today's uh, vlog po natin, tayo po ay mag-aalmusal. Kasama ko po ngayong umaga ang aking uh, may bahay. Ayan, hi ka sa ating vlog, uh, uh, Missus Jumawan.
Hello.
At siyempre, kasama ko ngayon ang aking apo, uh, si Enzo. Ayan, hi ka sa vlog natin, uh, baby. Yan, uh, ang aming almusal po ngayong umaga ay, uh, siyempre, yung aking apo ay ang kanyang almusal ay spaghetti. Yan. Paborito niya talaga yan, almusal. Marahil magtataka kayo bakit nandito yung aking apo. Uh, kahapon kasi nagkaroon kami ng uh, uh, bonding ng aking mga kasamahan sa uh, church, no? Uh, uh, pumunta kami sa Panutsutan na uh, Beach Resort sa Balaytigue.
Yan na.
So, kasama namin siya. Kaya nandito siya sa bahay natulog.
Tawag tao.
Uh, siyempre, at uh, ngayong umaga ay ang almusal natin na gagawin. Uh, ako po kasi sa umaga talagang hindi po ako kumakain ng kanin. Uh, ako po ay kape, pandesal, kung anong mayroon dyan. Uh, saging, uh, kamote, kamuting kahoy. Yan yung malimit kong uh, inaalmusal. So ngayon ang aking almusal ay mayroon akong lugaw. Yan. Lugaw po ito siya. <laughs> Kaya yung aking apo, uh, tawang-tawa. So ilalagay ko na po siya sa bowl para uh, aking uh, lagyan pa ng ibang uh, sangkap. So ma ang, ang lugaw ko ngayon na almusalin ay mayroon po itong uh, sangkap. Tingin ka sa camera, baby. Ayan, no. Yun, no. <laughs> Uh, so ang sangkap na ihalo ko sa aking uh, uh, almusal na lugaw ay mayroon po tayong itlog. Yan. Uh, ito po ay masustansya ang itlog nito. Uh, boiled uh, egg, no? So ito ihahalo, ihalo, ihalo po.
Papa, Papa, Papa naman nababatag yan.
Ah, yes, baby. Ah, <laughs> oh, yan.
Hindi na nabatag.
Ah, oh, basag na siya, oh. So babalatan ko na po. Ang itlog medyo mainit lang, ha.
Ito ko din.
Sobra. Kaluluto lang kasi. Kaahon ko lang. So nag-prepare ng almusal namin yung aking uh, may bahay. At uh, uh, napakainit. Ah, nakakapaso kasi kahango lang galing sa uh, kalan. Eh, hindi ko siya nababad. Usually binababad ko siya sa wa, uh, ano, sa tubig na galing sa gripo.
Dapat nababad mo.
O nga, baby, eh, hindi ko siya naibabad na eh, nakalimutan.
Nakalimutan mo.
Oo. So, ayan. Ah, ito malapit na, malapit ko na siyang matanggalan ng balat, no?
Nakalimutan mo.
Ah, yun. So, ito.
Ano? Papa, itong kanina masabi kanina pa Kita yung taong tang panot.
Oh. <laughs>
Yung, yung batang kalbo.
Oh, so ilalagay ko na siya sa aking almusal na lugaw. Siyempre, sa umaga, hindi mawala ang kape natin. Yan.
Bye-bye!
Ah, ang kape ko ay uh, maraming nagsasabi eh, parang pitcher na ang pinagkakape ko. Kasi ang kape ko po, kapag hindi ko siya maubos sa umaga, ang instruction ko lagi sa aking uh, may bahay ay huwag mo siyang alisin dyan sa ibabaw ng lamisa. Takpan mo lang siya, lagay mo siya ng uh, platito sa puwit, sa pinag.
Bye-bye!
At uh, ito ay uh, um, babalik-balikan ko lang.
Mama, gutom na muna.
Okay na, uh, baby. You have your uh, breakfast na. Eat na. Uh, just pray na that uh, breakfast, okay? Finish na.
Nawala na.
Okay.
Nawala pa yung cartoon.
Ah, no, no. It's not a uh, loose, baby. So, yan. Uh, uh, siyempre, sa umaga, hindi mawala ang saging. Ayan, may saging tayo para sa ating ano. O, tingin ka sa camera. Say hi, good morning. Sabihin mo, subscribe uh, our YouTube channel. Sabihin mo, subscribe. Uh, <laughs> tingin sa camera. Uh, yan. At ang almusal ng aking may bahay ay uh, Quaker Oats with uh, banana, no? And uh, egg. Yan ang kanyang almusal. So, ngayong umaga ay halina kayo. Almusal po tayo, ha? Panoorin nyo kami paano kami mag-aalmusal. Ay, sige na. Kain ka na, baby ko. <laughs> Okay. Mm. Sarap. <laughs> Ang sarap ng lugaw.
Ang cellphone ko nawala.
Ah, dito dito sa amin, kumpleto na. Sa dito sa subdivision ng Buhay na Tubig sa Barcelona.
Kumakain.
Actually, nandito kami nakatira sa uh, Barcelona. Uh, Camilla, no?
Ang cellphone.
Uh, sa Buhay na Tubig, Barcelona one.
Ang cellphone mo, ano ko?
So, ayan yung uh, dito sa aming lugar ay halos uh, nandito na lahat. Um, hindi ka na hindi ka na lalabas sa ano, uh, hindi ka na lalabas sa malayo. Paglabas mo ng bahay, ang dami ng mga tinda. Mayroong uh, mini uh, uh, mart, mayroong uh, mini palengke. Nandito na lahat ang uh, ang ang uh, ating uh, hinahanap, no? Uh, hindi na siya ano, hindi na siya kailangan lumayo. No, lahat kumpleto, baboy, manok, uh, gulay, lahat. Talagang nandito na. Kaya ito lang kagandahan dito sa aming lugar. Hindi mo na kailangan na uh, lumayo pa at pumunta ng palengke, no? So, halin tayo, tuloy-tuloy tayo sa ating pag-aalmusal.
Yan. Oh, sarap. Mm. Umupo ka na, kaya kumain ka na. Yung almusal mo eh. Lakad ka na lakad ay. Ah.
Papa, ito si Peppa Pig ng ginagantong pangin ni pa ni Peppa Pig.
Yeah, later on uh, watch uh, movie. Uh, finish your breakfast first. Okay?
Ano ito?
Yeah. Eat your egg. So,
Mainit lang yan. Kailangan ulitin ko ng suka.
okay.
Bawal.
Ano, kain ka na kain.
Mm.
Kain na, hindi tabunan ng subo.
Papa, tapos ka na ba?
Mm.
Ang galing mo naman matapos.
Mabilis ako. Mag ano baby, especially pag lugaw ang pagkain. Mabilis akong uh, kumain.
Mabilis din kasi ako lagi sa aming bahay kain.
Mm. Eh, you, you ask your uh, mommy and daddy. Stay here. Okay? Kape tayo. Sarap ng uh, kape ko. Um, talaga namang uh, ano siya, puro, no? Pero hindi ko alam kung ito'y puro. Kasi, uh, ano siya, Folgers Classic uh, Roast. Um, Ano to eh, niregalo sa akin ng isang uh, uh, malapit kong uh, ano, uh, tinuturing ko siya na ano, na nanay, uh, mami ko. At uh, every time na umuwi siya ng Hawaii at pagbalik sa Pilipinas, ang regalo niya sa akin ito.
Asan nakikita ang egg ko?
Talagang alam niya kasi matakaw ako sa kape, no? Kaya ang sarap. Uh, pag kayo nagkape ng ganito, huwag niyong lagyan ng cream. Ipuro nyo. Talaga namang uh, akala nyo brewed coffee na ano, na niluto. Sarap siya. Ang sarap niya. Kape tayo uli, mga friends, mga brothers and kabayan.
Ang tomato.
Uh, kape tayo.
Tomato. Tomato.
Okay, uh, of course, uh, sa umaga dapat pag nag-almusal, laging may saging, no?
Eh.
Para yung sustansya ng kailangan ng ating katawan ay uh, ma-reach, no? So ayan, uh, kakain tayo ng uh, uh, saging.
Baba.
Ito po ay uh, lakatan, no? Isang uri ng saging na kilala sa buong uh, Pilipinas at hindi lang sa buong Pilipinas kundi maging sa buong bansa, no? Uh, punong-puno ng uh, uh, ano to, um, tawag nito, ang saging ay uh, anong nakukuha natin sa saging nito, ma? Uh, hindi ko lang matiyak ano kung ano yung nakukuha natin. Pero ito ang saging, maganda to sa lalo na kapag kulang ka sa potassium.
Mm, potassium.
Yan. Ah, pag nagkulang na ang katawan mo ng potassium, kumain ka ng saging. Alam nyo, uh, pinakamabilis na uh, pagbalik ng uh, kung nagkulang ka ng potassium, magandang kainin ay yung saba. Sabang hinog, ha? Yun talaga. Uh, napaka-epektibo kapag nagkulang ng potassium ang ating katawan. So, ito, lakatan ng ating kakainin ngayon. Kasi mayroon akong uh, saba na nasa ref, uh, hinog. Kaya lang <laughs> ayaw, ayaw ipagaling, uh, ipagalaw ng aking uh, may bahay. Kasi gusto niya, ihalo niya sa nilagang buto-buto. Uh, maglalaga daw siya bukas.
The water.
<laughs> So, kainin natin itong uh, saging. Mm. Mm. Ang sarap. Mm. <laughs> Yung aking apo. <laughs> What do you want? You ask water? Ah, drink to uh, plenty of water, ha?
O, dali.
You did not consume your uh, spaghetti. Consume first.
Pati.
Yeah.
Ah! Tomato! Tomato!
Oh.
Ah!
What's that, tomato?
Papa, ang galing ng mga... Ang galing ni Peppa Pig, Papa, na andyan ulan.
Mm. Consume first, huh? Finish your food. Ah.
Kainin mo na yan.
Uy, mga tuloy yung nabalat na nagbalat ng damit.
Dali na, dali.
Oh. Salamat sa biyaya. Sa almusal, nabusog ako. Sarap nung uh, almusal ko ngayon. Kanina, uh, tinatanong ako ng aking uh, uh, may bahay kung anong kakainin ko. Sabi ko, hindi na ako uh, mag-aalmusal. Tama na itong saging. Ito nga yung saging na lakatan. Sabi ko, tama na yan. And after na kumain ako ng saging, ang plan ko ay uh, uh, coffee lang. Eh, siyempre, nandito yung aking panganay na apo. Silang dalawa ay mag-aalmusal. Ginawa ng aking may bahay ay binilan ako ng lugaw at saka naglaga siya ng uh, egg. No? So, kaya nakapag-almusal tuloy ako ng medyo heavy. Uh, uh, yung egg at saka yung lugaw, mabigat sa, sa, sa tiyan talaga yun eh.
Ang pangit yung ano, damit.
Talagang uh, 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 mabigat na almusal to. So, gayon pa man, salamat kasi ano, um, galing nga kami sa uh, swimming kahapon. Uh, so, yung aking mga kasukasuan at mga yung ugat ko ay medyo nagkaroon siya ng pain. Siguro sa sobrang uh, uh, pagod kasi talagang nagbabad ako sa ano eh. Nagbabad ako sa tubig, uh, higa sa buhangin, uh, babad sa araw, kaya parang ano, na na overfatigue. No? Kaya parang praise uh, tayo, nagpapasalamat tayo sa ating uh, uh, Diyos, no? Kasi uh, ang pag-iingat niya ay palagi nating nararanasan.
Hindi siya kalaban.
So, sa umagang ito, mga ka-brothers, mga kabayan, mga friends, no?
Nagpa-pray natin. Kalaban.
Um, tapos na po kaming mag-almusal. So, nais kong uh, magpasalamat sa inyo sa panonood sa video ito. Kung kayo po ay palaging nanonood o uh, makita ninyo ang video ito, uh, huwag po ninyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel, Josefino Jumawan. At um, Kapag ka, pagkatapos ninyong uh, pindutin ang subscribe, siyempre huwag niyong kalilimutan na pindutin ang uh, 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 bell uh, button, no, para lagi kayong updated sa ating mga video na ina-upload dito sa ating channel. So ngayon, uh, maraming maraming salamat sa inyong uh, panonood. Bye-bye! Bye-bye na, baby.
Bye-bye.
Oh, Missus Jumawan, bye-bye.
Bye-bye.
Okay, bye-bye!